Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin. Tuklasin. Dito sa Historiador. Historiador Filipino. Ngayong mas lalong nalulugmok sa alegasyong siya ang mastermind na nagpabira sa mga choping talpakero at sa ahente na nagnakaw ng kanyang mga videos ay mas lalong mamumroblema pa ang bilyonaryong negosyante at ang numero unong gambling lord ng Pinas na si Charlie Atong Ang dahil sa paglutang ng dalawa pang mga kapatid ng dati niyang tauhan na pinagkatiwalaan niya ng lubos na siya ngayong dumudurog sa kanya na si Julie Patidongan. Ngayon ay dadagdag pa sa pagdiin kay Atong Ang sina Elakim at Joseph Patidongan patungkol sa pagkatodas ng mga choping talpakero. Ayon kay alias Totoy, meron din daw malawak na kaalaman ng kanyang mga kapatid sa kaso ng mga nawawala at pinaniniwalaang natodas na na mga choping talpakero. Sa maalala noon na may lumabas na video kung saan makikita ang isang lalaki na nag-withdraw ng pera sa isang ATM machine. Ngayon ay napag-alaman na ang lalaking yon ay siya palang kapatid ni alias Totoy. Siya, si Elakim. Napag-utusan daw siya ng pulis na kasabwat sa pagyari sa mga talpakero na tingnan kung magkano nga ba talaga ang laman ng ATM card ng dinukot nilang tsupe.
Inutusan ng mga pulis na checkin yung account kung malaki ba ang panalo o kung malaki ang kinita doon sa laban at utos daw ni Mr. Atong Ang na checkin kung totoo na malaki ang panalo nila.
Yung pulis na ito na nag-utos dun sa kapatid mo, kasama rin sa kinasuhan nyo sa Napolcom?
Yes, kasama, kasama.
Para kay DOJ Secretary Boying Remulla, ang paglutang ngayon ni Elakim ay isang major development sa kaso dahil testigo raw ito sa halos 10 bilang na pagtoda sa mga tsupidor. Si Atong Ang pa raw mismo ang siyang nag-utos na gawan ng mga peking pasaporte ang mga kapatid ni alias Dondon. Narito ang ilan sa mga sinabi mismo ni alias Totoy, ganun din ng kapatid nitong si Elakim.
Pinasaksihan siya sa patayan. Kaya yan na pinaalis ni Mr. Atong Ang dito sa bansa. Gawa ng sila ang talagang magwi-witness at nandun sa kanila lahat at sila yung mahalaga. Pinapapatayan sa grupo, sa totoo lang. Kaming tatlo ang susi talaga nito para malutas tong problema na to. Malaki ang maitulong dito.
Lima tong ano nito eh, parang major player nito sa missing sabungero.
Oo.
Itong si Atong Ang, Eric De La Rosa, Engineer Salazar, itong si kapatid niya, William Ang, Lahat yan.
Sino yung panlima?
Isama ko na yan si Ma'am Gretchen Barretto.
Binigay niya sa akin yung ATM, pero nung mga time na yon hindi ko alam na kay sa missing sabungero pala yung ATM na yon. Nalaman ko na lang yon nung lumabas na ang balita. Handa po akong siwalat lahat ang aking nalalaman at aking nasaksihan.
Kahit mismo ang PNP ay kampanteng malaki ang maitutulong ng dalawang kapatid ni alias Totoy sa pagdiin sa mastermind.
Ang ATM po na gamit po ng tao po na yon ay isa po doon sa mga nawawalang missing sabungero, si Melbert John Santos. So mula pa po nung hinawakan ng CIDG ang mga kaso po na yan, way back 2022 hanggang ngayon, ay hinahanap po natin itong tao na ito. Kung matatandaan nyo rin po, may mga lumabas na video na isang taong nakaposas at ini-escortan po ng dalawa. Ang tao po na yon ay si Michael Bautista na isa po sa mga nawawalang missing sabungero. So si General Capas po, nung mag-assume po siya as CIDG Director, ay yan po ang aga-agad na tinrabaho. He received information na ito pong dalawang tao po na ito. Kung matatandaan niyo po, doon sa isa sa mga statement po ni Julie Patidongan alias Totoy, ay may sinasabi siya na may dalawa siyang tao na magsasabi na involved doon, na kilala niya, na tao niya, yung sinasabi na nag-withdraw sa ATM doon sa may Batangas at yung dalawang tao din na nag-escort doon kay Michael Bautista. So itong dalawang tao po na ito, hindi niya po binanggit na mga kapatid niya. Yan po ang totoo dyan. Si General Macapaz po, when he assumed as CIDG Director on June 19, ay tinrabaho po lahat, kaagad po ito. Mga around June 23, nakareceive po ng information po na nasa ibang bansa po itong dalawang tao po na ito. Identified na po natin kung sino sila. Nung June 24 po, again, may timeline po tayo para lang to set the record straight. June 23, na-receive po, may naka-receive po ng information si General Macapaz na itong dalawang tao na sinasabi natin, na pinangalanan naman na niya, si Jose Patidongan at saka si Elakim Patidongan. So yung informant na nagbigay sa kanya ng information ay pinrases po ito at around June 26, General Macapaz coordinated with the Bureau of Investigation for the immediate Facilitation ng kanilang pagkuha dun sa mga tao po na ito. Initially, ang una pong plano ay na-monitor natin doon sa isang bansa, sa Southeast Asia na bansa. Yan po ang una. So, nagko-plan po, nag-formulate po ng case operation plan po ang CIDG led by General Macapas po. Mga July 15 po, pinrases po yan at kinonfirm po ng ating informant na from doon sa isang Southeast Asian country ay lumipat po yan sa isa pang bansa. So immediately nung ma-confirm po na gumalaw po itong dalawang tao po na ito ay nag-request po ng July 15 po ng Foreign Travel Authority po ang team po ni General Macapas po. July 16 po, na-approve po yung COPLA na yon. Ang objective po ay kuhanin po sa ibang bansa yung dalawa pong tao na sinasabi po natin. Na-approve po yung COPLAN po nila at nag-grant po. Pero ang initial po na travel authority na naibigay sa kanila ay dun sa original na sinasabi ko na bansa na una na nandun sila cited as confirmed by the informant. From the time na na-receive natin nila ni General Macapas yung info nung June 23 hanggang nung July 18, ay nandun po yung dalawa na yon sa sinasabi nating unang bansa. However, nung maaprubahan po yung COPLAN at mag-grant po yung Foreign Travel Authority po nila ay lumipat po doon sa isang bansa itong dalawa po na ito. Kaya po yung travel authority po nila ay na-amend. From the original na bansa sa Southeast Asia, lumipat din po sila sa isang bansa sa Southeast Asia din, ay tumulak po no less than si General Macapas papunta po doon sa lugar na yon. Kinuha po nila yon, yung dalawang tao po na yon, with no fanfare, with no ingay whatsoever, because these two gentlemen are very critical po sa investigation. At na-find out nga po natin, na-confirm natin na itong tao po na ito, si Jose Patidongan, ay meron pong outstanding warrant of arrest. At yung isa po na si Elakim Patidongan, nung makuha po yan ni General Macapas mismo, na napakatahimik, walang ingay, hindi natin pinaputok sa media kasi nga gusto nating makuha itong dalawa na ito dahil naniniwala tayo ito yung mga missing link doon sa mga kaso ng missing sabungero. Kinuha po sila at binalik po sila dito sa ating bansa. Dumating po sila July 22 po, na napakatahimik po.
Nung pagkabalik po nila dito at nag-record check po tayo regarding po dun sa kaso ni Jose Patidongan na robbery, we found out, the CIDG found out na convicted na po ito. Meron na po siyang conviction. So we don't have any other recourse kundi i-turn over po, i-return yung warrant at in compliance doon po sa order ng court ay isinurrender po siya at dahil nga po siya may conviction. Ito pong si Elakim Patidongan, nung nakuha po siya doon sa sinasabi kong Southeast Asia na country po, ang gamit po niyang passport ay sa pangalan po ni Robert Bailon. So nung dinala po sila dito, it was a decision na kailangan po siyang kansampahan ng kaso with respect po dito sa paggamit po ng alias na Robert Bailon. It was a legal strategy. Hindi po natin sila po pwedeng i-hold lang. Wala pong problema kay Jose Patidongan dahil po may warrant of arrest, may conviction pa siya. But with respect kay Elakim Patidongan ay meron pong clear violation po ng batas. So it was a legal strategy on the part of the CIDG na sampahan po ng kaso yan. Otherwise, masasampahan po sila ng kaso ng arbitrary detention.
Sakaling matanggap sila bilang karagdagang state witness para mas lalong patibayin ang mga ebidensya sa kasong ito, ay asahan ng malilibre sa kanilang mga kasalanan itong mga magkakapatid dahil sa hindi na sila masasampahan pa ng kaso kaugnay sa mga nawawalang mga talpakero. Bayani man sila sa paningin ng mga pamilya ng mga natodas pero hindi na mababago ang totoong nangyari na may partisipasyon talaga sila sa paglikida sa mga choping talpakero. Nagkataon lang na wala ng ibang makakapagbigay ng impormasyon para maituro ang talagang mastermind kung hindi sa mga magkakapatid na ito. Pero ganun pa man, ay klarong may bahid ng dugo ang mga kamay ng mga Patidongan Brothers. Ikaw, pabor ka bang malibre na lang sila sa lahat ng partisipasyon nila sa pagkatodas ng mga choping talpakero? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.